Magandang hapon po mga mahal na kababayan, mga kapatid. O, ito pong si Epipanio Labrador po, ang mga video po niya at pambibira sa Iglesia Ni Cristo maging sa kapatid po nating Marcoleta ay nakarating na po mga mahal na kababayan sa hearing ng House of Representatives. Good luck sa iyo, Mr. Epipanio Labrador. Yan na ang hinihintay mo, yung mga paninira mo, yung pambibira mo sa Iglesia Ni Cristo. Ayan na, nakarating na sa House of Representatives. Eh, nasa hearing na po yan. Ni-open po yan ang kapatid po nating Marcoleta. Panoorin po ninyo ang video.
Chairman, not to invite them because they were not asked questions already. In fairness to them, they were diligent in attending the previous hearing, but unfortunately, nobody asked them a question. So it would be redundant to ask them to be present here again. So let me now proceed, Mr.
And
Marcoleta, to other matters.
may I ask that the short video, Mr. Chair, be shown because that will provide context already.
Okay. In that case, Comsec, please.
Ng Iglesia ni Manalo. Ah? Iglesia ni Manalo na Diablo na nagsasabing Iglesia daw ni Kristo. Itong si Marcoleta ay talagang demonyo din na katulad po ni Quiboloy. Paano ko nasabi? Mamaya po papaliwanag ko sa inyo kung gaano po kademonyo yung putang inang Marcoletang ito.
Reklamo na si Marcoleta. Paramuda siya ng iglesia. Pinakita na sa House of Representatives sa ano niya, ninda mismo inan tawag na hearing.
Itong malaking matang itong diputang ito na masasabi mo talagang dyablo rin katulad ni Quiboloy.
Mr. Chair, yung vlogger na yan, ang pangalan niya sa social media is Epipanio Labrador.
Oh, ano? Nakaabot na sa pagparamuda ni Epipanio, sabi ko patay gini nga tao.
Hindi ko po siya kilala. Narinig po ninyo kung murahin niya yung aking relihiyon na kinabibilangan. At pati po ako'y pinagmumura niya, tinawag po niya akong demonyo, lahat. Pero hindi po ako kumikibo. Ang sinasabi ko lang, kung tayo'y talaga ay i-address po natin ang mga ganitong klaseng paninira na mga narratives, ay siguro po pati itong mga ganitong klaseng tao ay may patawag din natin. Ako po, kahit na po ano pang sabihin nila, I will just stay as I am. As transparent and as accountable as I am. Because right now, what we need are people that can probably criticize us to the height of even abusing their rights. Pero ako po, walang problema sa kanila. Ay darating din po ang panahon that these people will be rendered useless at wala nang maniniwala sa kanila until time will come Na masasabi ng tao that they are stupid, useless people and they are simply liars. Tayo po ang ating role lang eh, basta ayusin lang po natin ang ating pagsisilbi kahit ano pong sabihin nila sa atin. Tingnan po niyo yung pagmumura nila sa akin. Wala naman po akong hindi ko po nga kilala yan eh. Kung murahin niya po ako eh parang eh, kayo po, narinig po ninyo lahat kung anong pinagsasabi niya. But people, I think, will not believe him. Dahil hindi po ako yon yung sinasabihan niya. Maraming salamat po, Mr. Chair.
That is precisely the objective of this hearing, Representative Marcoleta.
Fake news. Tingnan niyo lamang ang mga bidyong ito na nagsisirculate sa social media kung saan sinasabing ang Luzon kasama ang Palawan ay dati umanong teritoryo ng China. At natatandaan niyo pa ba ang mga celebrity death hoax na ito? Patay na raw si Kris Aquino, si Kuya Kim, si Gary Valenciano, si Doc Willie Ong at si Jaime Fabregas. At maging ang death hoax ni Celine Dion, kumalat rin sa ating mga social media feed. Marami pang ibang example niyan. Pero ang pinakamabigat ay maraming disinformation campaign na layuning guluhin ang ating lipunan. Sa ating bansa na mayroong 87 million internet and social media users, tinatayang 90% ang nakabasa na o nakapanood na ng political fake news. Sa survey naman ng social weather stations, lumalabas na 51% ng mga Pilipino ang hindi kayang tukuyin kung fake news ang kanilang nababasa o napapanood. Mabigat ang implikasyon nito. Ang propaganda, maling impormasyon at pekeng balita ay maaaring magresulta upang mabawasan ang tiwala ng taong bayan sa mga demokratikong proseso. Kaya mahalaga ang pagpapatibay ng mga safeguards sa pamamagitan ng lehislasyon ng mga batas na magbabalanse sa karapatan ng malayang pamamahayag at pagbabantay sa fake news. Yan ang paraan upang supilin ang mga bad actors na layuning manggulo sa ating bansa.
Okay, thank you, Comsec. Before we proceed with the interpellations, yeah,
Mr. Chair, do we have other bloggers that we have today? We would like to know if there are other bloggers present right now.
Comsec, can you read again the
Yun na nga mga mahal na kababayan, nandiyan na. O, di ba? Ayun, gusto talagang sumikat kasi nitong si Epipanio Labrador. Andiyan na, sikat na sikat ka na. Hindi lang sa Iglesia Ni Cristo, maging sa balitang-balita na ang pangbibira mo, ang paninira mo sa Iglesia Ni Cristo. At sigurado, Abangan mo na ang mga susunod na mangyayari dahil hindi lang Iglesia ni Cristo ang magiging problema mo. Magiging problema mo rin yung ginawa mo. Ibig sabihin, kung ano yung itinanim mo, yun ang aanihin mo. Kaya andyan na. Yung hinihintay mo na gusto mong sumikat, andyan na. Baka pati ang account mo sa YouTube ay mawala na yan. Nako, kasi nga may batas na tayo. May batas na tayo na laban sa mga vlogger na nagpapakalat po ng mga fake news. Kaya mga mahal na kababayan, maging responsable po tayo sa pagpapaabot, ano po, pagpapaabot, pag-share, pag-vlog, pag-create ng content na dapat ay makatotohanan. Hindi kung ano lang napakinggan mo, tapos na chismis lang, wala namang reliable source, yun na agad ang ipinakalat natin. So we must be responsible enough as a vlogger para hindi naman ma-mislead po natin ang taong bayan. Isipin nyo sa 100%, nasa 90% ang naniniwala sa mga fake news at nakakatanggap ng mga fake news. Naku, nakakabahala po talaga ang mga vlogger po na ganun, na mahilig sa fake news. So mga kababayan, hanggang dyan na lang muna at shout out sa lahat mga kapatid. O, yung hinihintay natin na bahala ng Diyos sa kanya. Ayan na, baka yan na ang simula. Simula ng karma nitong si Epipanio Labrador sa ginawa po niya sa pamamahala, sa Iglesia ni Cristo, sa mga kapatid na ginawa niyang pambibira. Ay, ika nga, may karma din ang lahat. Eh, may kasabihan tayo, bawat pangpang ng ilog, may ano yan, merong yang may katapat yan. Oh, di ba? Ayan na, nakarating ka na sa hearing ng House of Representatives. Sikat na sikat ka na. Shout out sa iyo, Epipanio Labrador. Shout out sa iyo. Hintayin mo na lang kung anong mangyayari sa iyo. At sa account mo sa YouTube, baka ma-dissolve yan. Kawawa, sayang ang pinagpaguran mo. Pati ikaw, baka ma-dissolve na rin. O, hindi natin sinasabi na gagawin ka ng masama. Baka sa legal na pamamaraan, ay ang hantungan mo ay kulungan dahil po sa ginagawa mong pambibira sa mga kapatid, lalo na sa Iglesia ni Cristo na wala namang ginagawang masama sa iyo. Ano po? Lalo na sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. So mga mahal na kabayan, hanggang dito lang at maraming maraming salamat po sa pagtangkilik.